Ang Diyos ang nagbibigay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Pagka meron ka nasa lubong na pagkakataon na makakagawa ka ng mabuti, lalabas kinakausap ka ng Diyos. O ako nag-set nito. Kaya nangyari ito dahil ako ang nagtakda nito. Eh, dapat gumawa ka doon sa oras na yun ang pinapagawa niya. Doon sa panahon na yun, kinakausap ka ng Diyos. Ang Diyos ang namamahala ng panahon. Siya ang nagseset ng panahon. Nakakita ka ng isang panahon na meron kang opportunity gumawa ng mabuti. Eh, utos niyang gumawa ng mabuti sa tamang panahon. Ano ibig sabihin? Pag nakakita ka ng panahon na makakagawa ka ng mabuti, ano ibig sabihin nun? Sinasabi sa'yo ng Diyos, oh, eto yon, panahon to. Gawin mo to. Inuutos ko sa'yo, itong oras na ito, gawin mo yan. Di ba ganon? Basahin natin ang tres, twenty-seven, twenty-eight ng Kawikaan.
Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, yumaon ka at bumalik uli, at bukas ay magbibigay ako pagka ikaw ay mayroon.
Ayon. Ang liwanag, ano? Ang sabi, huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Eh kasi ang sabi dun sa sais ng Galacia, samantalang tayo'y may pagkakataon. Yung salita sa Tagalog, hindi masyado eh. Sabi sa Biblia, samantalang tayo may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti. Eh, utos ng Diyos yung gumawa tayo ng mabuti eh. Kailan mo gagawin? Ang time, ang panahon, may nagseset ang Diyos. Ang Diyos ang nagbibigay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Kung paano si Satanas nagsisingit ng okasyon para makagawa ka ng masama, ang Ama sa Langit naglalagay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Sa oras na yon, eh merong nangangailangan ng mabuting gagawin mo. Huwag mo ikait ang mabuti sa kinauukulan. Pag nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. May ibig sabihin sa oras na yon, Sis Luz, para kang kinakausap na Diyos, oh, gawin mo. Alam mo yan, ha? Sinabi ko na sa iyo yan. Kaya na, dumating na pagkakataon.
Merong nangungutang sa'yo. Walang pambili ng bigas. Bigyan mo ang sa'yo nang hihingi. Huwag mong tatalikdan ang nangungutang. five forty-two.
Bigyan mo ang sa iyo'y humihingi at huwag mong talikdan ang sa iyo'y nangungutang.
Eh dumating yung pagkakataon na may nanghihingi. No? Kinakausap ka ng Diyos. Ayan, sabi ko sa'yo ha, bigyan mo humihingi. Humihingi yan, oh. May pagkakataon ka, may ibibigay ka pa. O, anong gagawin mo ngayon? Di ba parang naramdaman mo sa oras na yan, kinakausap ka ng Diyos?